Ito na naman tayo, guys. Punta na tayo sa hospital. Ayun, nadisturbo ko na naman itong taga-maneho na ano. Nagtatrabaho pa kanina pero sabi kasi ng amo ko punta kami. O, dyan na po yung hospital. Here in my pocket. Ganito po yung hospital dito. Libre po ang gamot dito, guys. Kaya wala po akong gastos. Ito lang po, oh. ID. Magpipila po ako dyan, oh. Pila lang. Pila lang konti. Wala pang isang minutos. Wala pang isang minutos na pila. Yan na. Receipt. Para check upin ka na. Ang dali-dali lang dito. Libre pa ang gamot. Ako na po ang next. Antay lang po ako dito. One dito. Oh, ako na po yung susunod. Ito na po yung reseta, guys. Wala pang 2 minuto. Punta na kami sa pharmacy. Yan po. Punta po kami sa pharmacy para reseta na yung gamot ko. Kuha ko na po gamot ko. Hospital.
Finish?
Yes, finish.